Ma'am Lebs. Kasama ka bukas sa ano? Sa...
Mami, hindi daw sasama si, si tita sa film showing.
Bakit?
Boboringan daw siya. Wala, wala pa nga, nagboboringan ako. Oh!
Sasama ka bukas sa film showing? Ano, di ba doon ka dumaan sa ano, sa kanina sa Baclaran? Ano ka na lang? Mag... Pwede ka na lang magpaliparan eh. Galing ka sa ano, sa E C Bay. Pwede kang sumakay ng ano, papuntang Paliparan. Pagdating mong Paliparan, meron papuntang G M A. Para pagdating ng G M A, mabilis ang papuntang Palapala. Dalawang sakay ka lang. Hmm, meron nga. Papunta mo ng Alabang, mayroon papaliparan dyan.
Takot ko, wala nang paliparan dyan. Takot.
Oo, sabi niya eh. Mm. Meron jeep dyan. Okay.
Hindi pa.
Mm. Ga- ganun ang gawin mo. Sabi ng asawa ko kasi, galing ka E C Bay, tapos pag, pag galing ka sa, pag sa E C Bay ka na. <laughs> Yung sabi niya sa akin. <laughs>